So, hello guys! Kakarating ko lang, galing ako ng outlet. So, mag-haul tayo guys ng aking mga pinamili. Ito, pumasok kami sa Gap. Kasama ko yung mga kaibigan ko. So, shopping day. So, ito, t-shirt. Sa Gap namin nabili to. Eh, ito ay twenty-four ninety-nine dollars. Nakuha ko na lang siya ng eleven. Ito rin, eleven dollars. So, Gap ito mga langga, ha, mga guys. So, nakuha ko na lang siya ng eleven dollars ang isa. Yan, Gap. Tapos, ito, binilang ko rin yung asawa ko.
Oh.
Yung regular price niya is nineteen ninety-nine. forty percent. Yan, sa asawa ko. forty percent. Ayan, ayan. Yan, sa asawa ko, Gap. And then, pumasok kami sa Tommy. Tommy. So, dito mga langga, mga branded yung mga damit. Pero, ah, ah, alam nyo na yun dati. Hindi ko naman na-experience itong mga bagay na to. Tapos, ang ganda ng under, underwear ng Tommy, mga langga. Underwear nila. So, itong tatlong underwear ay nabili ko lang ng, ah, fourteen dollars. Ang regular size ay price niya ay thirty-six dollars. So, nakuha ko lang ng fourteen. Ang ganda niya, guys. Tapos, itong leggings, regular price niya is forty-nine fifty. Nakuha ko na lang ng twelve dollars. Tommy. Ayan siya, guys. Ayan. Tapos, binilhan ko rin yung asawa ko. seventy percent. thirty-nine dollars. eleven na lang. Ayan. seventy percent siya mga guys. Ayan oh. thirty-nine fifty. Nakuha ko na lang ng eleven dollars. Tapos ito sa akin. Ang regular price niya ay thirty-nine fifty. Nakuha ko na lang siya ng fourteen. Tapos, ito mga guys, pumunta kami ng Walmart. Sale yung mga bag ng bata. Oh, ipapadala ko ito sa Pilipinas. So, nakuha ko na lang siya ng six dollars. six dollars na lang siya mga guys. Ayan. Ipapadala ko sa Pilipinas to. Ayan. Tas, pumasok kami sa H and M. Itong bra. Nakuha ko na lang ng ten ninety-nine dollars. H and M.
And then itong, itong polo para sa akin. This is mine. Ang regular price niya guys is twenty-four ninety-nine. Nakuha ko na lang ng twelve ninety-nine. Tapos ito, regular price is fourteen ninety-nine. Nakuha ko na lang ng five dollars. H and M. And then ito, ang regular price is nineteen ninety-nine. Nakuha ko na lang ng nine ninety-nine dollars. And then ito, dress. Ang ganda niya guys. Dress ito siya sa H and M. Ang regular price niya is twenty-six ninety-nine. So, twenty-six ninety-nine regular price yan siya, hindi sa sale. And then ito, binili, binili ko para sa aking apo. Regular price is four ninety-nine, three dollars. And then ito, regular price is nine ninety-nine. Ayan, ang cute niya para sa apo ko. Tapos ito, regular price is twelve ninety-nine. Nakuha ko na lang siya ng five dollars. And this is cute dress. fourteen ninety-nine. Nakuha ko na lang siya guys ng nine ninety-nine dollars sa H and M. And this, thirteen ninety-nine, six ninety-nine na lang. Maraming sale ngayon mga guys. So itong short, na kinuha ko siya kasi terno dito. Yan. So ang regular price nito is twenty-four ninety-nine. Nakuha ko na lang ng twelve ninety-nine. And then, what is this? Ah, ito sa Walmart ko ito nabili. I got this for, para sa aking anak ng aking pamangkin. three eighty-nine leggings pang bata. Yan, three eighty-nine yung isa. So, ayan lang mga guys. Kauuwi ko lang. Ayan, ang ating boxes. Ayan. Nag-shopping na naman tayo. So, bukas, kudkod na naman tayo kasi pulubi na naman ako. <laughs> Pulubi na naman ako mga guys. So, ayan yung outfit ko for today mga guys. Yung kaibigan kong si Dorothy, gustong-gusto niya yung palda ko kasi maganda daw. So,
Mm, maganda, oo.
yeah. So, yan lang for today's video mga guys. Thank you for watching. At ito ay kailangan kong labhan. Ang dami kong nagastos ngayon. Kaya bukas, mag twenty-four hours muna ako muna <laughs> mga guys. So, ayan lang guys. Thank you for watching. Bye-bye!
Bye-bye.